Ito ang isang negosyo na talagang wala kang lugi. Sa halagang two hundred forty-nine pesos, meron ka ng sixteen liters ng SIKSIK D I Y Dishwashing Liquid. At nakagawa nga tayo ngayon ng mahigit forty plus na bottles at sa sobrang dami nito, ipinamigay na natin ang iba sa mga kapitbahay.
Salamat.
Yo, magandang araw mga katours! Dumating na nga yung parcel natin galing sa Horayos Corporation. At dito ko lang yan in order sa kanilang Shopee account. Ito nga pala yung pangmalakasang SIKSIK D I Y Dishwashing Liquid. May dalawa kang option dito. Pwede kang mamili kung sixteen liters na two hundred forty-nine lang ang presyo. O kaya naman yung three point seven liters na napakamura lang sa halagang eighty-eight pesos. At ilang bote na rin ang magagawa mo dito. Talaga namang magandang panimulang negosyo to, lalo na sa mga team bahay natin dyan. Makakatipid ka na sa pang personal mong gamit at kikita ka pa kahit nasa bahay ka lang. At good thing, magiging productive pa ang araw mo. Napaka-basic nga lang nitong gawin dahil ito ay premix na, so kukuha ka lang ng timba. Pagkatapos, ihalo mo lang itong premix ng SIKSIK Dishwashing Liquid dito sa fourteen liters na tubig dahil ang kinuha natin ay sixteen liters. Mekos-mekos mo lang yan mga katours hanggang makuha mo din ang tamang timpla at maging malapot ang itsura. Tulad nitong ginawa natin na saktong-sakto sa sukat ng tubig. Kaya naman naging maganda ang resulta. Ang isa pa sa maganda dito, pwede kang gumawa ng sarili mong brand, i-print mo lang at idikit ang sticker sa bote. Ganun lang kasimple, may negosyo ka na. Siguradong walang lugi dahil araw-araw tayong gumagamit, naghuhugas ng ating pinagkainan. Makakatipid ka pa sa pang-personal mong gamit. Kaya naman sa mga gusto ng magnegosyo nitong SIKSIK D I Y Dishwashing Liquid, mag-Shopee checkout ka na at puntahan o kaya naman i-click ang link na nasa description at comment section nitong ating video. Tinry na nga rin pala nating hugasan yung mga natitira nating mga pinagkainan dito. Hindi lang mabula, talaga namang mabango ang SIKSIK D I Y Dishwashing Liquid. At ngayon nga yung iba ay pamimigay pa natin dito sa ating mga kapitbahay. May,
Kung ano yung pinipicturean na dyan.
bibigay ko sa inyo. Bibigay ko sa inyo. Libre na. Tama kita sa video.
Ay, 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 kagalit.
<laughs> Para sa inyo na.
Salamat. Itong dalawa?
Meron pa, oh. Tin, meron pa doon sa baba. So bibigyan pa natin ng dalawang dishwashing. Tigagal mo yung mga kapitbahay natin dito. Sino pa? Bigyan natin.
Bet!
Ayan, bigyan lang.
Ako.
<laughs> Opo, libre lang po yan.
Ay, free? Ay, Salamat. Thank you. Ang aga ng pamasko namin.
Oo. Nako, may sa sunod baka may appliance pa.